Ayan nga guys, hello guys, welcome again to my channel, MERZ T V Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na at magkape na rin kayo dyan. May tinapay, ayan yung tinapay natin dyan. Ito yung kape. Kape-kape ko yan sa tasa. Ayan, kape-kape. <laughs> Kape-kape ko yan sa tasa. Ayan, yung tubig ko. Ayun. Ayun nga guys, thank you for watching. Sana, sana sana lang, huwag kayo mamekos-mekos. Yun po yung pag-uusapan natin ngayon guys. At bakit? Bakit natin pag-uusapan? Dahil nga sa mga kumakalat ngayon na balita. At kahapon nga guys, di ba, na Raffy Tulfo yan, di ba? Uh, isang vlogger dito sa Hong Kong. Ayun, wait lang. Ayun nga guys, pagpatuloy natin na na-interrupt lang ako ng aking ano, may tumatawag lang sa aking phone. So yun nga guys, di ba, meron daw isang vlogger dito. Hindi ano, yun sasabihin ko na lang, kahit sasabihin ko na lang yung pangalan. Total, uh, hindi naman hindi naman ako ano sa kanya, baga um, isa ako sa uh, mga isa ako sa followers nung si Bryan Calagui. Ayun nga guys, at saka yung isa pang ano, yung vlogger dito sa Hong Kong, um, of the O F W Pangyaw yata yun, yung ano yun. Ano din ako doon, sumasubaybay din ako doon guys. Pero hindi ako basta-basta nagko-comment na kung ano-anong mga gina-, pinagagawa nila. So yun. Yun, magkape muna tayo. <laughs> Kape, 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 kape. So ayun nga guys, pagpatuloy natin. So yun nga guys, diba? Dahil marami ngayon ang mga na-scam. Yung mga sinasabi, sinasabi nila rito, diba? Mga na-scam dito sa Hong Kong. Sana po guys, mag-ingat po tayo sa mga mekos-mekos na yan, diba? Maraming ano, uh, mga nag-invest, mga ganun-ganon, diba? Mga scammer, diba? Yun nga guys, yun napakahirap talagang ganun. Kung gusto mo, kasi mahirap talaga guys yung, ano ba, pa, paulit-ulit na lang tong mga ano na to guys. Yung pag-invest, diba? Gusto mo bang kumita talaga ng ano, diba? Uh, yung may sahod ka na, kumikita ka pa sa iba, diba? Pero hindi ganitong investment na yung um, pangmadalian ba? Tapos ang laki-laki pa ng kikitain mo doon, diba? Ang laki-laki ng patong doon sa pera mo within one year or what? Kung ilang kontrata yung, ilang taon kontrata yung pinag-usapan nyo, diba? Grabe guys, wag po kayong masilaw doon. Wag po kayong masilaw doon guys. Kung yan, yung pera nyo, nag-invest kayo ng, kunwari one hundred K, one hundred K. Ang hirap na nung kitain guys, ilang buwan mong sasahurin dito sa Hong Kong yun. Diba? Ilang buwan mong sasahurin yan sa Hong Kong. Siyempre, kailangan mo pang magpadala sa iyong pamilya para lang may panggastos din sila, diba? Alangan namang invest mo lahat dun sa kanila. Oo nga, unang, unang sahod mo sa pinag-investment, pinag-invest mo na yun, makakuha ka pa isa, dalawa, hanggang tatlo.
Tatlong kuha mo ng ano. Tas yun, magiging ano ka na doon, kabahan ka na. Kakabahan ka na. Kasi alam mo guys, uh, huwag ka dapat masilaw, masilaw sa pera na ganun kalaki ang interest, diba? Kung yung sinasahod mo na yun, pinaikot mo sa iba, diba? Pinaikot mo, ikaw mismo, ikaw mismo ang kumikilos sa sarili mong pera. Yung pera mo, kumikilos para sa'yo. Hindi yung uh, ibibigay mo sa isang tao na sila lang yung nag-handle ng ganun, diba? Ang hirap nun guys. O sa una, sa pangalaw, pangatlo, pakakagating ganyan. Hanggang sa pag hindi mo na natansya yung sarili mo, ayan. Siyempre, isipin mo, ayan, laki. Ay, totoo pala, totoo pala kasi tumatanggap ka na eh. Kumakabig ka na guys ng mga ano eh, ng, ng ganong mga interest, diba? Kumakabig ka na eh. Tapos, ang iisipin mo naman, lahat ng sahod mo, lahat ng naipon mo, i-invest mo na ngayon yun dun. I-invest mo na yan dun. Hanggang sa lumaki yung ano mo, yung pag-invest mo, kunwari, maka five hundred thousand ka na or one million, lalong-lalo na ka guys sa mga O F W. Marami po yan na scam ngayon dito. Grabe. Hindi lang po dito sa mga O F W, mayroon din po sa Pilipinas. Pero mas malaki talaga ang nag-i-invest sa mga O F W. Kasi gusto nila guys, at saka mga na ano nila na, yung mga uh, napuprove nila, na pinapakita nila yung mga pera, ganun, mga kotse. Alam nyo guys, naniniwala ba kayo sa law of attraction? Diba guys? Ang hirap nun guys, ang hirap, basta ibang usapan din naman yun. Pinapakita kasi nila na sobrang dami yung mga pera, ganun ganon. Talagang as in, naka-picture, naka-video na, andun nakasalampak sila sa pera, diba? Ayun. Hindi lang naman iisang tao yun eh. Ang nag-invest nun, marami guys. Marami, milyon-milyon ngayon guys. Yung mga nai-scam ngayon. Milyon ngayon yung mga nai-scam na pera ninyo. Kasi ako never akong nag, ano, nag-invest talaga niyan guys. Um, way back two thousand, ay, ay twenty, ano, twenty nineteen. Kamuntik na rin ako dyan guys. Kamuntik na rin ako ma-scam. Kamuntik na rin ako mag, uh, magbigay ng fifty K. fifty K ha. Hindi ko ano, buti na lang kamo sinabi ko sa, sa pamilya ko at sabi nila sa akin na wag, wag daw kasi nga scam yan, di ba? Kamuntik na rin ako guys. Alam mo yung that time ha, yung that time na nangyari sa akin. Magwi-withdraw na ako ng fifty K. Tapos isi-send ko na lang. Buti kamo nakausap ko pa yung family ko nun. Kung hindi, nabaybay na yung aking fifty K, di ba? Tas yung nalaman ko na lang na ganun, na may tas nung ano, nung may nagme-message sa akin, ganun, ganun. Oh, nakapag-send ka na ba ng fifty K, fifty K, ganun. Kasi nga, syempre mayroon kami mga group, group chat eh. May mga group chat kami guys. At na-interview din ako. Na-interview ako guys, na-interview ako, one-on-one kami sa, um, ano tawag dito, yung Zoom, may Zoom kasi yun eh. Zoom kasi yun eh. Ayun, may Zoom meeting kasi nun. Ayun guys, as in, sabi ko, buti na lang ako. Sabi ko na, ang, ang alibay ko na lang guys na para, kasi kinukulit ako eh. Kinukulit ako kung anong oras ko daw isi-send. Sabi ko, um, hindi ako pwedeng lumabas ngayon kasi nga nandito yung employer ko, ganun ganon. Hindi ko lang alam kung kailan ako makakalabas ulit. Ginanon-ganon ko na lang kasi as in talagang, ano, uh, kinabahan din ako. So, yung nangyaring ganun guys na hindi, hindi nga ako nakaano, pero syempre alam ko naman nakakalabas naman ako. Yun na nga lang guys, talagang magwi-withdraw na ako at i- isi-send ko na lang sana. Alam mo, alam nyo guys, inano ko talaga yung sa sarili ko na kinabahan ako, kinabahan ako that time, grabe. So yun, mula nung ganun yun guys, alam mo, na biglang nawala yung ano, biglang nawala yung nag, ano sa akin, yung naka-meeting ko sa Zoom, sa Zoom na yun. Biglang nawala. Alam mo guys, tas nagbago ulit yung mga name nila. Um, binago ulit yung name. Basta kasi may product kasi yun guys, eh, may product. Tas may nagme-message sa akin na ano, nakapag, nakapagbigay daw ako ng fifty K. Sabi ko, hindi. Ay, buti na lang, sa, ika nga, sabi gano'n na, hindi ka nakapagbigay. Kasi alam kung bakit. Kinabahan din daw sila. Kinabahan din daw sila. Kasi syempre sa, sa Zoom meeting, nagkakilala kami guys. Alam nyo guys, ang ginawa ko, uh, in-uninstall ko yun, yung Zoom na yun. In-uninstall ko talaga yun. Tapos, um, lahat pinag-aano ko, pinagbablock ko yung mga tao na yun. Pinagbablock ko talaga kasi as in talagang kinukulit talaga ako guys. Kinukulit ako. Tapos nag-oo, ano ako ng chat off na ako. Uh, mga ilang linggo yun. Tapos noon, mula noon, hindi na ako nag, nang, hindi na ako kinukulit ng mga tao na yun. Kasi iba-ibang name guys eh. Andyan yung tumatawag sila. Siyempre, ang lakas-lakas ng ringtone ko. Hindi ko pwedeng, ano kasi siyempre may tumatawag sa akin. Tapos yun nga guys, talagang as in, kinabahan talaga ako. Kaya so, never ko nang ginawa yun. Never ko nang inulit yun. Alam nyo, fifty K yun guys. Marami nang pwedeng mangyari yan sa buhay ko. Pwede ko nang pangnegosyo yun, diba? So yun nga guys, talagang uh, hindi ko talaga inano, hindi laan doon. At saka meron din ako mga nababalitaan na, so tinigil ko na sa mga ganun, lahat ng investment ng mga ganun-ganon. Kaya ang ginawa ko guys, iniwan ko yung ano na yung group na yun. Kasi as in talagang hindi ka panipaniwala talaga kasi yung mga pinagsasabi nila. Siyempre, di ba? At saka kabado na ako noon guys eh. Kabado na ako noon. Kaya as in talagang wala. Kaya ngayon, may mga naririnig akong ganyan. Hindi pa rin talaga sila natututo guys. Maraming O F W yung hindi natututo sa mga ganyang palakad guys. Sasabihin nila, investment mo, is invest mo yung um, pera mo, twenty K, magiging ganito. Tas ikaw naman, kumita ka nung umpisa. Hanggang sa ginawa mo, dinoble mo. Sa sunod na sahod mo ulit, triniple mo na. Ginawa mong tatlo. Hanggang sa lahat ng sahod mo, nag-invest ka nang nag-invest, nag-invest ka nang nag-invest. O saan napunta yung sahod mo? Hanggang sa, um, yun nga, yun ngang, Isang Pilipino din na, isang Pinoy din na nag-ano dun, di ba? Wala, walang nangyari guys. Ayun, marami siyang na-scam. O, di ba? Naiano rin yan sa T V guys eh. Yung nag, nag-invest ka ng pera, ganito, ganito. At yung mga ano din doon, mga nag, uh, kunwari na, mga na, mga nag-front sa ano na yun, invest na yun, is na-scam din daw sila. So yun, isa lang tao yung hinahabol nila ngayon, isang tao. Hindi ko maalala kung anong, sinong, anong name nun eh. Basta isang babae guys, na sa ibang probinsya siya. Hanggang sa hinahabol na siya ngayon. So ewan ko na kung ano na nangyari sa mga yun. Mula nun guys, lahat, lahat, lahat ng mga napapanood ko na scam, nalulungkot lang ako na sabi ko, naiinis ako kasi hindi sila marunong mag-isip bago sila magbitaw ng pera. Diba? Ang hirap nun guys. Pera mo na, pinaghirapan mo, dugot pawis mo yun, tapos may scam lang ng ganon, diba? Walang kaluluwa yung mga yan, yung mga nangi-scam na yan, diba? Parang, parang wala silang ano, parang wala silang, um, puso ba? Wala silang puso kasi hindi naman nila pinagpaguran, kinukuha lang nilang ganon. Buti sana kung uh, bumabalik ba, di ba? Bumabalik o kaya tumutupad sila sa naging usapan, okay lang yun guys eh. Eh kaso nga lang hindi, talagang tumatakbo talaga sila guys, di ba? Katulad niyan. Uh, ngayon na nadadawit si Bryan Calagui. Pero yun, sinusubaybayan ko talaga yun guys. Uh, ayun, oh, thumbs up ako dun guys. Wala naman ako masasabi dun. Uh, sana mag ano lang siya, mag, uh, magsabi lang siya ng kung ano yung nararamdaman niya, kung ano yung uh, mga sinasabi sa kanya. Kasi nga na-Raffy Tulfo siya kahapon guys. Yun nga, yun nga sana ililinisin niya yung kanyang pangalan na ganito. Um, sum, uh, parang ano, nag-promote lang siya pero wala siyang natanggap na pera. Siguro may matanggap man siyang pera pero hindi galing sa mga aplikante, di ba? Hindi, kundi galing kay ano, kung galing kay Niña Mabatid, di ba? Yun yung sinasabi nila. Guys, alam nyo guys, kamuntik na rin akong nagpunta dyan guys kasi wini-wish ko rin talaga kasi mababa kasi yan guys, mababa kasi sila, mababa yung ano nila, hindi katulad ng ano rito yung pag-apply ng friend ko papuntang Canada noon. Ang laki ng nagastos niya. Matagal din siya bago nakaalis, pero ito saglit eh, di ba? At saka ano, may nag-promo. Kaya yung dagsa yung mga tao guys. Alam nyo, that time pinag-isipan ko rin kasi syempre may hawak din akong pera. Parang ma- magsusugal ba ako? Pero inisip ko, parang kailan, ah, parang ang hirap eh, di ba? Kasi may pinag-aaral ako eh. Syempre inisip mo muna yung pinag-aaral ko na paano yan pag pinasok ko tong ganito, ano na lang ipapadala ko, di ba? Ganon, ganon. Yun ang inisip ko guys. Kaya never na akong nagpunta sa Central para makigulo din dun sa mga papromo nila. So, thanks God talaga hindi ako nagpunta. So, yun nga guys, sana, eto nga guys, na ano na ako na parang nalulungkot ako kay, para kay Bryan kasi na ano siya, nadawit siya guys, nadadawit siya, nadawit si Bryan Calagui. So, sana, sana kung ako sa kanya ha, I-ano niya, i-ano niya, linisin niya kayong pangalan niya, lalong-lalo na na, na broadcast siya ni Raffy Tulfo. Alam mo nyo guys, ang hirap nun. Um, siya isa sa mga isa sa mga tao yan dito na tumutulong sa mga O F W kung may mga problema, nagpapasaya siya rito guys. Alam nyo, lagi-lagi ko siyang pinapanood. So sana linisin niya yung kanyang pangalan. Go, go, go lang tayo guys. Kung wala tayong kasalanan, lumabas tayo. Mag sabihin natin kung ano yung nararamdaman natin. Sabihin natin kung um, sangkot ba tayo sa ganyang ano para naman malinis tayo, di ba? So sana, yun lang, sa, yun lang ang payo ko sa kanya. Sana lumabas siya, magsalita siya kung ano yung, uh, ano yung mga nasang, bakit nasangkot siya sa ganong ano, di ba? Kasi isang vlogger daw dito sa Hong Kong ang nagpo-promote, di ba? Kay sa ano ni Nina ma, nababatid na yan. So yun. So yun ka guys, sana sana wag na tayong magpaloko, di ba? Kasi ang instant money guys, hindi yan hindi yan basta-basta guys. Pag hindi mo pinaghirapan, wag mo nang gawin, di ba? Gumawa ka na lang ng iba. Yung bang hindi naman uh, may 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 mga ibang paraan din naman para mo palakad yung pera mo, paano mapagulong yung pera mo, di ba? Sa tamang pamamaraan lang, di ba? Mag, ma, paikutin mo yung pera mo, di ba? Hindi yung ikaw yung paikutin ng pera, di ba? Hindi yung ikaw yung paikutin, paikutin mo yung pera mo, di ba? Hindi yung ganyan na mangi-scam ka, di ba? Ang hirap kaya maghanap buhay, o di ba? So yun nga guys, yun lang ang payo ko guys, sa mga wag na wag tayo magpapa-scam, di ba? Sige, hanggang sa muli. Bye bye, paalam.